Ang pansin ko ay David Clarkson. Kung naririnig mo ang mga salitang ito, malamang na kailangan mo ng isang bagay. Maaaring isang paalala, isang pag-asa, o isang dahilan upang maniwala muli sa isang bagay na mas malaki kaysa sa iyong sarili. Naiintindihan ko ang pakiramdam na iyon. Dati ako ay katulad mo, napaka-normal ng buhay ko dati. Ako ay isang software engineer sa Austin, Texas. Dumadaan ang bawat araw sa trabaho, email, deadline at kaunting oras kasama ang pamilya. Ang aking asawa, si Rachel, ay isang kahanga-hanga, malakas, matiyagang babae. Ang aking anak na lalaki, si Noah, ay apat na taong gulang lamang noon. Palaging tumatakbo sa paligid ng bahay kasama ang kanyang maliit na laruang kotse at isang ngiti na kasing liwanag ng araw sa umaga. Hindi kami mayaman, pero hindi rin kami mahirap. Matatawag itong masuwerteng pamilya, ngunit kailangan kong aminin ito, hindi na ako naniniwala sa Diyos, sa mga bagay na hindi nakikita o espiritual. Siguro dahil nagdasal ako noong may cancer ang nanay ko at pumanaw pa rin siya. Simula noon, tinalikuran ko na ang pananampalataya na parang bagay lang sa bata. Nabubuhay ako sa katwiran, sa lohika, at kung ano ang masusukat. Sa tingin ko may kontrol ako sa buhay ko hanggang sa araw na iyon. Ito ay isang Sabado ng umaga noong Hulyo. Maaliwalas, maaraw, at pinilit ni Noah na pumunta sa Lake Travis. Si Rachel ang naghanda ng pagkain at ako naman ang naghanda ng float. Nagtawanan at nagbibiruan ang buong pamilya namin. Walang nakakaalam kung ano ang hinaharap. Nakatayo ako sa dalampasigan, pinapanood si Rachel na naglalagay ng sunscreen kay Noah. Ang lahat ay kakaibang mapayapa. Naaalala ko ang pag-iisip, talagang maswerte ako. Pagkatapos ay sa isang iglap, napunit sa hangin ang mga hiyawan ni Rachel. Masyadong malayo ang lumangoy ni Noah. Napakalakas ng hampas ng alon kaya natanggal ang lifebuoy ng bata sa kanyang kamay. Nagpumiglas ito sa gulat. Tumalon ako sa tubig nang hindi nag-iisip. Ang alam ko lang, kailangan kong iligtas ang anak ko. Bawat hampas ay isang dagok sa aking puso. Dahil sa takot, dahil sa panghihinayang, dahil hindi ako naging mas maingat. Nagawa kong itulak si Noah patungo sa kanyang ina, ngunit sa sandaling iyon, hinila pababa ang aking mga paa. Isang marahas na cramp, pagkatapos ay isang underground vortex na tila nilamon ako ng buo. Umakyat ako minsan, tapos hinila ulit pababa. Naalala ko ang pakiramdam na iyon. Ang hangin ay naubusan, ang aking mga baga ay parang sasabog, ang lahat ng paggalaw ay naging walang silbi.
Wala nang nakakarinig sa tawag ko. Ako ay nag-iisa sa malamig, madilim na tubig. Ngunit sa sandaling iyon, nang akala ko ito na ang wakas, na ang lahat ay talagang nagsimula, at ang sasabihin ko sa iyo ay maaring magbago sa paraan ng pagtingin mo sa mundo magpakailanman. Hindi ko alam kung gaano ako katagal sa ilalim ng tubig. Walang pakiramdam ng oras, walang kamalayan sa katawan. Nagkaroon lamang ng kakaibang katahimikan. Ang sunod kong naalala, ako ay lumilipad. Hindi ang uri ng paglipad sa isang panaginip, ngunit isang uri ng detachment, liwanag, malaya, na parang iniwan ako ng lahat ng gravity ng mundo. Tumingin ako sa ibaba at nakita ko ang sarili ko. Ang aking katawan ay nakahiga doon, hindi gumagalaw, sa kulay abong berdeng tubig ng Lake Travis. Naghiyawan ang mga tao, naghiyawan si Rachel. May tumawag ng ambulansya, narinig ko lahat, pero wala akong masabi. Walang magawa. Ang unang pakiramdam ay pagkalito. Pagkatapos ay mayroong kapayapaan. Isang uri ng kapayapaan na hindi ko nalaman. Ito ay hindi isang uri ng bagay na magiging okay ang lahat. Ito ay isang ganap na pagpapaalam. Wala nang takot, wala nang inaasahan, wala nang pressure. Napagtanto ko sa sandaling iyon, lahat ng naisip ko ay mahalaga. Trabaho, mga deadline, hindi nasagot na mga email, lahat ay naging walang kabuluhan. Ang tanging nagpapasakit pa rin sa puso ko ay ang imahe ni Rachel at Noah. Nandoon pa rin sila at ako, wala na ako. Pagkatapos ay narinig ko ang unang boses, hindi galing sa labas. Ito ay umalingawngaw mula sa kaibuturan ng aking kaluluwa. Malinaw, mainit at malakas. Hindi pa ako tapos. Lumingon ako sa tunog at nakita ko siya. Hindi ko alam kung paano i-describe ng maayos. Hindi sapat na tawagin siyang liwanag. Ang pagiging tao ay hindi tumpak. Ngunit sa sandaling iyon, alam ko, sa paraang mas malalim kaysa sa mga salita, na nakatayo ako sa harap ni Jesus, hindi na kailangan ng sinuman na magpaliwanag. Walang sagot na kailangan. Siya ay humakbang pasulong at ang bawat bahagi ng akin, kahit na minsan kong tinawag na aking isip, ay tumahimik. Tanging pagkamangha ang natitira. At isang walang kondisyong pag-ibig, kasing lawak ng karagatan, ngunit hinahawakan ang bawat pinakamaliit na sulok ng aking pagkatao. Pinatawag ka. Sabi niya, bulong ko, calling for what? I don't understand. Maiintindihan mo. At pagkatapos ay nagbago ang lahat. Ito ay hindi tulad ng pagtapak sa isang pinto, ngunit tulad ng pagiging sweep up sa isang alon ng liwanag, pagkuha sa akin out sa lahat ng konsepto ng espasyo o oras.
Wala na akong katawan, wala nang nararamdaman sa aking mga braso o binti o paghinga. I was just aware. Ito ay buhay. Ang pagiging aking sarili, ngunit wala sa mga pasanin ng mundong ito. Tumayo ako kasama niya sa isang espasyong puno ng liwanag, pero hindi nakakasilaw. Sa kabaligtaran, ito ay banayad, mainit-init na parang ang bawat butil ng liwanag ay puno ng pag-unawa. Hindi na ako nagtaka kung nasaan na ako, dahil bawat tanong sa isip ko ay tila sinasagot ng kakaibang intuition. Walang mga salita na kailangan, walang mga paliwanag na kailangan. Basta, naiintindihan ko, inilahad niya ang kanyang kamay. Nang hawakan ko ito, para akong nilamon ng dagat ng mga emosyon, pag-ibig, kapayapaan, at kung ano-ano. Napakalakas na para bang ako ay muling nakakonekta sa aking tunay na pagkatao. Noon lang, nagsimulang gumalaw ang liwanag sa paligid namin, parang kurtina na nagbubukas. At nakita ko, ang manipis na mga hibla ng liwanag ay magkakaugnay, nag-uugnay sa bawat tao mula sa isang kaganapan hanggang sa kaganapan. Ang bawat maliit na desisyon na ginagawa ng isang tao, kahit na nagsasabi lang ito ng isang mabait na salita sa isang estranghero, ay lumilikha ng isang ripple effect. Nakita ko ang isang maliit na batang babae sa New York na ibinigay ang kanyang upuan sa tren sa isang matandang babae. Ang pagkilos na iyon ay humantong sa sunod-sunod na mga kaganapan na pagkaraan ng anim na buwan ay nagligtas sa buhay ng isang tao sa kabilang panig ng bansa. Nakita ko ang isang lalaki na pinili ang pagpapatawad kaysa sa paghihiganti. At ang pagpipiliang iyon ay nagpabago sa kinabukasan ng kanyang pamilya. Nakikita ko ang oras hindi bilang isang tuwid na stream, ngunit bilang sabay-sabay magkakapatong na mga layer ng alon. Nakaraan, kasalukuyan, hinaharap, lahat ay magkakaugnay. At pagkatapos, nakakita ako ng mas maliwanag na oras, twenty twenty-seven. Hindi ko alam kung ano ang hawak ng taon, ngunit ang pakiramdam tungkol dito ay malinaw, mapagpasyahan. Para bang ito ay isang mahalagang turning point sa paglalakbay ng sangkatauhan. Isang pinto, at depende sa kung paano tayo tatawid, ang hinaharap ay magliliwanag o magdidilim. Bumaling ako sa Diyos at nagtanong, bakit ko nakikita ang lahat ng ito? Tumingin siya sa akin. Ang mga mata niya, hindi katulad ng anumang mata na nakita ko. Nasa loob nito ang mga bituin, ang sakit at pag-asa ng milyon-milyong tao. Sinabi niya, dahil kailangan kong ibalik ang paalala na ito, hindi para takutin ang mga tao, kundi para gisingin ang natutulog sa loob nila. Kinilig ako. Hindi dahil sa natatakot ako, kundi dahil alam kong ang buhay ko mula rito ay hindi na mauulit. Ang susunod kong nakita, mga larawan ng hinaharap, ng Amerika, ng sangkatauhan, ay hindi madaling marinig, pero kailangan kong sabihin.
Dahil gaya ng sinabi sa akin ng Diyos, may karapatan pa rin ang mga tao na pumili. At iyon ang dahilan kung bakit ako nabubuhay, hindi para magkwento ng kakaiba, ngunit upang bigyan ka ng isang bagay na minsan kong nawala, pananampalataya. Huwag masyadong mabilis na balewalain kung ano ang nagpapatibok ng iyong puso kapag narinig mo ang mga salitang ito. Dahil baka ikaw din ang tinatawag. Hindi para baguhin ang buong mundo, ngunit para lang baguhin ang isang maliit na bagay, ngayon. Ngunit sino ang nakakaalam, ang maliit na bagay na iyon ay maaring ang unang link sa isang malaking himala. Sinabi ko sa iyo ang tungkol sa sandaling nakilala ko ang Diyos, tungkol sa liwanag, tungkol sa magaang pakiramdam ng pagiging napalaya mula sa lahat ng takot at pagod. Pero simula pa lang yan, ang sumunod na nangyari, ang tunay na nagpabago sa akin magpakailanman. Matapos akong madala sa espasyo ng liwanag na iyon, kung saan ang lahat ay puno ng kapayapaan, sinabi sa akin ng Diyos na ipapakita niya sa akin kung ano ang malapit ng mangyari. Hindi para sa akin ang mag-alala, ngunit hayaan mo akong maunawaan ng malinaw. Bawat pagkilos ng tao ngayon, gaano man kaliit, ay may mas malaking kahihinatnan kaysa sa iniisip natin. At kung hindi tayo magigising, ang mundong mahal natin ay mahuhulog sa isang hindi maibabalik na pagliko. Malinaw na naaalala ko kung paano gumalaw ang liwanag sa paligid ko. Hindi ito nawala, unti-unting nagbago ang kulay mula sa mainit na garing na puti hanggang sa mapusyaw na kulay abo. Pagkatapos ay unti-unting dumidilim na parang paparating na ulap ng bagyo. Nakatayo ako roon sa tabi ng Diyos, nakatingin sa mundo na parang mula sa isang hindi nakikitang istasyon ng kalawakan. Ang lahat ay lumilitaw na malinaw na tulad ng isang matingkad na larawan. Mga lungsod, tao, mga daloy ng enerhiya na pabalik-balik sa pagitan ng mga bansa. At pagkatapos, nakita ko ang twenty twenty-seven. Noong una, hindi ko maintindihan kung ano ang naging espesyal sa taong iyon. Ngunit ang pakiramdam ay malinaw. Isang bagay na napakahalaga, napakamapagpasyang mangyayari, isang buhol, isang pagliko. Sinabi sa akin ng Panginoon, ito ang taon ng pagpili. Nakita ko ang Amerika, ang aking tinubuang bayan, kumukulo, hindi dahil sa gun war, kundi dahil sa pagkakahati. Ang mga tao ay nakatayo sa magkabilang panig ng mga linya ng labanan ng mga opinyon, paniniwala, kulay ng balat at uri. Wala nang nakikinig sa isa't isa. Ang mga pag-uusap ay naging mga argumento. Ang mga taong dating kaibigan ay tumalikod dahil sa magkaibang opinyon. Nakakita ako ng mga protesta, ang ilan ay mapayapa, ngunit ang ilan ay marahas. Nakikita ko ang mga politiko sa telebisyon sumisigaw ng mga slogan, ngunit ang kanilang mga mata ay walang laman. Wala na silang dalang pag-asa. Alam lang nila kung ano ang nagpapalabas sa kanila sa social media. At ang pinakamasakit sa akin ay ang mga mata ng mga kabataan.
Nakikita ko ang mga kabataang nakaupong mag-isa sa isang silid. Hawak ang telepono, nakadikit ang mga mata sa screen, ngunit walang laman ang kanilang mga puso. Ang mga ito ay patuloy na konektado, ngunit ganap na nakahiwalay. Hindi nila alam kung sino sila nang walang likes, comments or shares. May isang batang lalaki na mga labing pitong taong gulang. Hindi ko alam kung bakit ko siya nakita, ngunit alam kong nawalan siya ng kanyang ama sa pandemya at ngayon ang kanyang ina ay kailangang magtrabaho ng tatlong trabaho upang suportahan silang dalawa. Nakaupo siya doon, sa dilim, iniisip na wakasan ang kanyang buhay. Gusto kong sumigaw sa kanya, "Hindi ka nag-iisa, mas mahalaga ka kaysa sa iniisip mo." Pero observer lang ako. Pagkatapos ay nakita ko ang teknolohiya, umuunlad sa antas na hindi maisip ng sinuman. May mga drone na lumilipad na parang mga ibon sa paligid ng lungsod. Sinusuri ang temperatura ng katawan, sinusubaybayan ang mga ekspresyon ng mukha. Ang mga tao ay nagsusuot ng matalinong salamin, ginagamit ang kanilang mga mata upang manipulahin ang lahat. Unti-unting nawawala ang pera na pinalitan ng isang digital na sistema ng transaksyon sa pamamagitan ng isang chip sa ilalim ng balat. Sa una ay naisip ng mga tao gaano kaginhawa. Ngunit pagkatapos, kapag may tumanggi, ang kanilang account ay na-freeze. Hindi sila makabili ng pagkain, hindi makabayad ng mga bayarin sa ospital. Isang pag-click at maaring alisin ang isang tao sa system. Tumingin sa akin ang Diyos, ang kanyang mga mata ay mahigpit ngunit hindi malamig. Aniya, ang kalayaan ay hindi agad nawala, ito ay unti-unting nabubulok habang ipinagpalit ng mga tao sa kaginhawahan. Nakikita ko ang simbahan. Ang ilang mga simbahan ay tahimik dahil sa takot, ang iba ay abala sa pagpapakita. Ngunit sa gitna nito, nakita ko ang maliliit na grupo ng mga tao, nagdarasal sa kakahuyan, sa mga silong, sa mga silid tulugan, at kung saan sila nakatayo, tila sumiklab ang liwanag. Wala silang mikropono o entablado, ngunit ang kanilang mga panalangin ay umalingawngaw ng mas malayo kaysa sa anumang sermon na narinig ko. Bigla akong nakakita ng marahas na paggalaw sa kalikasan. Ang California ay niyanig ng isang lindol, hindi isang lindol, ngunit isang malaking pagyanig na naging sanhi ng pagbagsak ng buong baybayin. Nakita ko ang isang Kategorya five na bagyo na tumama sa Florida. Ang mga bubong ay lumilipad na parang mga piraso ng papel. Sa hilaga, sinunog ng mga wildfire ang daan-daang milya ng kagubatan sa Oregon. Ang lahat ng ito ay magkasunod na nangyari na parang ang Earth ay sumisigaw din. "Tama na." Bumaling ako sa Diyos at nagtanong, "Bakit napakasama ng mga bagay?" Hindi siya sumagot ng mga salita, ngunit ipinakita sa akin, bawat makasarili na pagpili, bawat insensitive na aksyon, sa bawat oras na manahimik tayo sa harap ng isang bagay na mali.
ay isang batong inilalagay sa landas na patungo sa lugar na ito. Hindi ako naglakas loob na tumalikod. Nakikita ko ang mga bata na kailangang pumili sa pagitan ng pagkain at pangarap. Nakikita ko ang mga matatandang tahimik na namamatay sa kalungkutan. Nakikita ko ang mga taong dating naniniwala, ngayon ay nawala na ng pag-asa dahil iniisip nila wala nang dapat paniwalaan. Pero pagkatapos, iba ang nakita ko. Nakita ko ang maliliit na sinag ng liwanag na lumilitaw sa lahat ng dako. May isang batang lalaki sa Ohio na ibinaba ang kanyang telepono at lumuhod upang manalangin. Isang nag-iisang ina sa New Mexico ang kumakanta ng mga himno sa tabi ng kama ng kanyang anak tuwing gabi. Isang grupo ng mga estudyante sa Georgia ang nagpasiyang magtipon para magbasa ng Biblia kahit walang nangunguna sa kanila. At sa mga lugar na iyon, kumakalat ang liwanag na parang apoy sa pamamagitan ng dayami. Sinabi ng Diyos, ito ang apoy ng pagkagising. Maliit ngunit totoo, kung sila'y nanghahawakan ng mahigpit, susunugin nito ang kadiliman. Napaluha ako, hindi dahil sa kalungkutan, ngunit dahil nakikita ko, sa kabila ng lahat ng kadiliman na darating, may pag-asa pa rin. Ngunit ang pag-asa na iyon ay hindi isang himala na nahulog mula sa langit. Nabubuhay ito sa bawat maliit na pagpipilian, pagpapatawad sa halip na poot, lakas ng loob na magsalita ng totoo kahit na hindi maintindihan. Umupo sa tabi ng isang tao kapag kailangan nila ng makikinig. Lumingon sa akin ang Diyos. Aniya, I am not seeing this to scare people, but to remind people, everything can change if they return to true love. Naiintindihan ko, hindi kailangan ng mundo ng bayani, kailangan ng bawat tao na pipiliing mamuhay ng totoo, araw-araw. Nang magsimulang maglaho ang liwanag, narinig ko ang tinig ng Diyos sa huling pagkakataon bago ako ibinalik sa lupa. Aniya, tandaan mo ang taong iyon, twenty twenty-seven, dahil ito ang magsisimula ng lahat. Ngunit walang tadhana. Ang bawat kaluluwa ay may karapatang pumili ng sarili nitong landas. Iminulat ko ang aking mga mata, umupo sa ospital, at alam kong bumalik ako hindi para mabuhay muli sa dati kong buhay, kundi para mamuhay ng may layunin, para sabihin sa iyo ang nakita ko at umaasa. Magiging bahagi ka ng liwanag na iyon. Ang kailangan lang ay isang sinag ng liwanag para itulak pabalik ang kadiliman. Marahil ang sinag ng liwanag na iyon ay ikaw. Alam ko, maaaring parang sci-fi movie ang ibinabahagi ko. Pero wala ako dito para kumbinsihin ka sa mga argumento. Sinasabi ko lang kung ano ang nakita ko, kung ano ang naramdaman ko sa kaibuturan ng aking kaluluwa.
Dahil kapag naranasan mo ang kamatayan, pagkatapos ay bumalik, hindi ka na mabubuhay ng pareho. Hindi mo kaya. Sinabi ko sa iyo ang tungkol sa mga pangitain ng twenty twenty-seven, tungkol sa pagkakahati-hati, tungkol sa teknolohiyang nagtagumpay sa sangkatauhan, tungkol sa kalikasan na nagagalit. Ngunit sa gitna ng kadilimang iyon, nakita ko ang mga bagay na napakaganda na nagpakilabot sa aking puso. Nakakita ako ng mga taong nagbibigay ng pag-asa, hindi sa malalaking pananalita o dakilang aksyon, kundi sa pagiging tapat lamang sa maliliit na bagay. May nakita akong grupo ng mga kabataan na nakaluhod at nagdadasal sa parke, walang stage, walang ilaw. Hindi sila humihingi ng anuman para sa kanilang sarili. Ibinulong lang nila, naway pagalingin ng Diyos ang bansang ito. At nakita ko ang liwanag na kumakalat mula sa kanilang kinauupuan, banayad na parang simoy ng hangin, ngunit sapat na malakas upang itulak ang kadiliman sa kanilang paligid. Nakikita ko ang mga magulang na dati ay abala lamang sa negosyo, biglang bumalik sa paggugol ng oras sa gabi sa pagbabasa ng Biblia kasama ang kanilang mga anak. Hindi dahil natatakot sila sa hinaharap, ngunit dahil nagsisimula silang matandaan, minsan silang nagkaroon ng pananampalataya. Nakikita ko ang mga taong minsang nag-alinlangan sa Diyos, na minsang umalis sa simbahan, na dating nabubuhay sa pagkagumon, ngayon ay naglalakad sa maliliit na silid kung saan nananalangin ang mga tao. Hindi sila hinahatulan, ngunit niyakap. At napaiyak sila na parang bata. May nakita din akong milagro. Hindi mga pagtatanghal. Ito ay isang tunay na himala. Isang babaeng paralisado sa loob ng walong taon ang tahimik na nakaupo sa isang prayer meeting sa Ohio. Ipinatong ng isang batang babae ang kanyang kamay sa kanyang binti at simpleng sinabi, "Mahal ka ng Diyos." Walang kulog o nakakasilaw na liwanag, pero tumayo siya. At ang buong silid, tumahimik sandali, pagkatapos ay lumuha at kumanta. Sinabi sa akin ng Diyos, ito ang alon ng paggising. Hindi ito nakikita ng lahat, ngunit ang sinumang gustong mahawakan ito. At naniniwala ako na sa lahat ng mayroon ako, nakikita ko rin ang oposisyon. Mula sa gobyerno, mula sa mga taong hindi nakakaintindi, mula sa mga taong dating relihiyoso ngunit ngayon ay takot na sa pagbabago. Gumawa sila ng mga batas na naglilimita sa mga pampublikong panalangin. Hinuli nila ang mga nangangaral ng walang lisensya. Ipinagbabawal nila ang media na magulat ng mga kakaibang fenomena na nangyayari dahil hindi ito maaaring ipaliwanag sa siyensya. Nakita ko ang mga pastor na dinadala sa katahimikan. Nakita kong sarado ang simbahan dahil sa paglabag sa kaligtasan ng komunidad.
Nakikita ko ang mga platform ng social media na nagde-delete ng mga post ng panalangin, mga babala sa account, nagbablock ng pagbabahagi dahil sila ay itinuturing na inciting mob psychology. Ngunit nakakita rin ako ng isang himala. Kapag ipinagbawal nila ang isang lugar, ibang lugar ang lumiwanag. Nang isara nila ang mga pinto ng simbahan, sa kakahuyan, sa bodega, sa basement, sinindihan ng maliliit na grupo ang apoy ng pananampalataya. Walang orkestra, walang pulpito, ngunit ang kapansin-pansing presensya ng Diyos. Mararamdaman mo ito, parang kuryente sa hangin. Sinabi sa akin ng Diyos, kapag ang kadiliman ay lumalapit, ang tunay na liwanag ay nagniningning ng mas malinaw. Ang naalala ko ang pangungusap na salita para sa salita dahil sa paglaon, pagbalik ko, ang mga salitang iyon ang nagpapanatili sa akin na nakatayo sa gitna ng bagyo. Nakikita ko rin ang pamilya bilang isang harapan. Ang ilang mga tahanan ay sira dahil isang tao ang naniniwala at isang tao ay hindi. May magkakapatid na nag-aaway, hindi dahil sa pera, kundi dahil sa pananampalataya. Nakita ko ang isang batang babae na pinalayas siya ng mga magulang sa bahay dahil pinili niyang magdasal sa isang grupo, pero hindi siya sama ng loob. She just quietly texted back, "I love my parents and I will still pray for them." Nakikita ko ang ibang mga pamilya, dating malamig, ngayon ay nakaupo sa paligid ng hapunan. Ibaba ang telepono, magkahawak kamay. Pinag-uusapan nila ang tungkol sa mga pagpapala, sinasabi nila sa isa't isa ang tungkol sa mga maliliit na kabaitan na ginawa nila sa maghapon. At doon, anuman ang nasa labas, nananatili silang ligtas. Ipinakita sa akin ng Diyos ang katotohanang ito. Ang labanan ay wala sa politika, wala ito sa media, wala ito sa teknolohiya. Ang tunay na labanan ay nasa puso ng mga tao. Ang bawat tao ay kailangang pumili, maniwala ito o hindi, magpatawad man o hindi, magdasal o sumuko. Nakikita ko ang mga taong tinawag para gumawa ng magagandang bagay, magpagaling, magturo, mamuno sa komunidad. Ngunit nakikita ko rin ang mga taong tinawag na gawin lamang ang isang bagay, pag-ibig. Isang matandang lalaki sa kanayunan ng Georgia na namuhay na mag-isa ang sumulat ng isang sulat ng pampatibay loob araw-araw at inilalagay ito sa mailbox ng kanyang kapitbahay. Hindi nila alam kung sino ang nagsulat nito. Ngunit salamat sa kanya, isang batang ina ang hindi nagpakamatay sa araw na iyon. Nang tanungin ko ang Diyos, ano ang nagpapanatili sa liwanag na nananatili sa mundong ito? Ngumiti lang siya at sinabing, "Love." Kahit na isang maliit na butil ng alikabok, sapat pa rin iyon para baguhin ang direksyon ng hangin.
Hindi ko sinasabi ang alinman dito para matakot ka o kumilos ng madalian. Gusto ko lang malaman mo, mahalaga ka, hindi ka invisible, hindi ka kasing liit ng inaakala mo. At saan ka man tumayo, may pagdududa, kawalan ng pag-asa, pagkakasala, ikaw ay minamahal. Maaari ka pa ring magsimulang muli. Maaaring sa pamamagitan ng pagtawag sa isang taong naputol mo ang pakikipag-ugnayan. Siguro sa pamamagitan ng pagdarasal sa unang pagkakataon sa mga taon. Marahil ito ay paglalagay lamang ng iyong kamay sa iyong puso at sinasabing, "Panginoon, kung naririnig mo pa rin, handa ako." Hindi yan kahinaan, yan ang totoong kapangyarihan. Nakita ko ang buong mundo sa kadiliman at nakakita rin ako ng maliliit na sinag ng liwanag na nagniningning sa puso ng mga tao. Ngayon ako ay bumalik hindi upang magbanta o lumikha ng isang kilusan. Sana lang ay huwag mong kalimutan, maaari kang maging isa sa mga sinag ng liwanag na iyon. At minsan, isang sinag lang ng liwanag ay sapat na para magsimula ng bagong araw. Hindi ako agad nagising pagkatapos ng lahat ng mga himalang iyon. Bago muling nabuhay, ipinakita sa akin ng Diyos ang isang huling bagay. Dinala niya ako sa isang napakapamilyar na lugar, ang aking tahanan. Nakita ko si Rachel na nakatayo sa kusina, hawak ang litrato ko, tahimik na pumatak ang mga luha sa kanyang pisngi. Napaupo si Noah sa sahig, yakap-yakap ang dati kong sando na sinusuot niya kapag nakikipaglaro sa kanyang mga anak. Walang tunog sa eksenang iyon, ngunit naramdaman ko ang lahat. Bawat nostalgia, bawat hindi sinasabing tanong. Pagkatapos ay nakita ko ang sarili kong libing. Dumating ang mga tao sa maraming bilang. Meron ding mga katrabaho ko dati, kapitbahay, kamag-anak. May nagsabi ng ilang salita tungkol sa buhay ko, tungkol sa pagiging mabuting asawa at mapagmahal na ama. Ngunit sa gitna ng mga ibinahaging salita, nakaramdam ako ng mas tahimik pagkalito. Isang kabiguan na hindi kayang maibsan ng walang lecture. Narinig ko sa kanilang mga puso ang tanong na ako mismo ay nagdala ng mahabang panahon. Kung ang Diyos ay nagmamahal, bakit nangyari ito? Lumingon ako sa Diyos. Tumingin siya sa akin, malumanay, pero seryoso. Sinabi niya, "Babalik ako, ngunit hindi ito magiging madali." At pagkatapos ay naramdaman kong nahulog ako. Para bang nahuhulog sa liwanag na iyon, mabilis at malalim na nahuhulog sa isang mas madilim, mas mabigat at mas malamig na lugar. Iminulat ko ang aking mga mata sa tunog ng mga beep ng makina sa tabi ko. Umupo si Rachel at hinawakan ang kamay ko ng mahigpit.
Ilang araw na siyang hindi umaalis sa kama ko. Nang ibulong ko ang pangalan niya, natigilan si Rachel, saka napaluha. Tinatawag ito ng mga doktor na isang himala. Sinabi nila na huminto ako sa paghinga ng halos twenty minuto na walang makapagpaliwanag kung paano ako nakabalik. Alerto, walang pinsala sa utak, walang amnesia. Pero alam ko ang dahilan. Alam kong kailangan kong sabihin ang aking nakita, narinig at naramdaman. Hindi lahat naniniwala sa akin. May mga nagsabing naghahalusinate ako. Ang ilang mga tao ay magalang na ngumiti pagkatapos ay yumuko sa kanilang likuran. Maging ang mga kaibigan sa simbahan ay nanatili sa kanilang distansya. Dati, nalulungkot ako sa sarili kong misyon. Ngunit inihula iyon ng Diyos, binalaan niya ako. Ang pananampalataya ay hindi madali, ngunit sulit ito. Ang pinakanaantig sa akin ay ang makitang lumaki si Noah, malakas, puno ng pagmamahal at pananampalataya. Minsan ay nakakita ako ng isang batang lalaki na nagbabasa ng Biblia sa kaniyang mga kaklase. Nang tanungin kung bakit, simpleng sagot ni Noah, dahil nakilala ng tatay ko ang Diyos at gusto kong malaman din iyon ng iba. Sa sandaling iyon, mas malinaw kong naunawaan kaysa dati. Minsan hindi tayo bumabalik para sa ating sarili, ngunit para sa susunod na henerasyon, para sa mga magpapatuloy ng liwanag kapag wala na ako. At kung maririnig mo ang kwentong ito ngayon, marahil bahagi ka rin ng liwanag na iyon.